Hi guys, no, so binigyan tayo ng spaghetti ng kapitbahay dahil may birthday yan doon, no. Nahiya naman ako kumain kaya binigyan na lang kami ng spaghetti, no. Kaya honest review natin yung handa nila, no. So ayan mga lodi, no, mukhang masarap siya, no, pero parang kulang sa sauce kasi parang medyo maputla. Ang gusto ko kasi spaghetti mapula, no. So tikman natin kung ano yung lasa nung kanilang spaghetti. Honest review to, no, hindi to bias, no. Titikman natin. Lasa naman siyang spaghetti, no? Pero kulang sa tamis. Kulang sa tamis, no? Kasi parang nagkulang sa sauce, no? Siguro kung dinagdagan yung sauce, okay siya, good siya, no? Tapos, wait lang, ha. Parang walang cheese.
Kapal ng mukha mo!
Parang walang cheese, kulang sa cheese, no? Then yung hotdog, tingnan natin kung okay naman yung hotdog. Maraming hotdog eh. Pwede. Maganda yung luto ng hotdog kasi parang pinirito siya. No, medyo matigas siya, na parang toasted, no. So, overall, ang score ko dito is siguro 9.